Ang ganda-ganda. O yan, yan, yan. Ito, ito.
Eh, kala ko prelay nyo na kasi.
Good morning guys, si Boy Ogag. Uh, good morning sa inyo lahat. Uh, mayroon tayong uh, panibagong gawain sa ngayong umaga. Magsisimula tayo ng tower. Uh, ang gamit natin is sa uh, makamagagaan na bagay. Mga alumino, mga ano, ito po yung uh, usong-uso ngayon sa ating mga daan sa taas. Yung ano, daan na pag ganun. Kaya guys, samahan niyo si Boy Ogag at ang uh, mga pogi kong kasama. Ito. Ito, tumingin kasi. Yan, yan. Ayan guys, yung uh, ating uh, scaffold. Papunta ron sa taas na yon. Yan, yan, mga tao natin na masisigla. Yan yung mga tao natin na uh, makikisig. Boss, anong masasabi mo boss sa ating ginagawa ngayon?
Ah, dito, mag-ingat tayo sa trabaho.
Ayan si Tore, oy Tore. Dito ka muna. Oy, ayan si Tore, oh, ayan oh.
General Torre, dito.
General Tore. Ayan oh, nag, uh, nag ano na siya.
Nagpapanday.
Nagpapanday na. Ayan si General Tore. Oy, shout out muna. Shout out muna kayo guys. Ay Tito. Oy Tito, Pitre.
Shout out, shout out.
<laughs> Pit. Sabi ni ano, pamangkin ko yan. Pamangkin ko, Tito. Utangin na mo. <laughs> Yari ka sa.
Oh, shout out sa mga concrete creator.
Yan, yan. Kay, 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 kay Pacquiao. Sabi ni, sabi ni ano, basag ka sa akin ngayon. Oy, tingnan mo na, Bards, tingnan mo na.
Oh!
I iayos muna ninyo to. Ilagay mo na sa sentro.
Ay, sentro muna bago magdugtong tayo.
Oh, wala, iayos muna ninyo yan. Pambira kayo, nawawala na kayo sa ano.
Oh, total, ayaw ang sentro, oh. Wala, wala.
Bago kayo magsimula, lahat tingnan ninyo. Ikaw talaga, foreman, hindi mo tinitingnan na. Yung foreman kong bulbul, oh. Lusot mo pa. Kabila, kabila.
Sentro natin!
Sentro muna kayo.
Sentro na to, ah.
Oh, ito, oh, kulang pa to. Oh, one, two, three. Yan, oh. Mahirap na magbatak niyan pagka yung ano na.
Bigat.
Yan, wag, wag kayo magmadali kasi napakatagal pa ng alas diyes ng gabi. Yan po yung aking forma na masigasig, oh. Ah. Chologo, yung, yung ano, si, Mar, si Marlon, yung uh, magaling na forma ng concrete creator. Ayan. <laughs> Ayan guys, uh, easy easy to. Ito yung uh, easy dig kung paano magtayo ng aluminum tower. Ayan, pinakamagagaan. Ayan guys, ayan oh. Yan yung layout natin ng uh, kahapon, kaya tuloy na natin to. Ito na ngayon yung ating uh, magandang tower. Ah, yung sa E E I, ayan oh, iba naman. Ang kanilang tower is uh, bakal. Ayan, itong amin, easy deck.
Aluminum lahat. Sige guys, ah, uh, babay na, babay na si Boy Ogag ang inyong uh, lingkod. Kaya guys, panood na guys. Ayan guys, so bawat yugto ng trabaho namin, kailangan may barikada. Yan ang napakahalaga eh. Yung ang mga tao ay ligtas, bawal pumasok, kaya nilalagyan natin ng barikada bago tayo magtayo ng mga tower. Ha? Kaya yan guys, at uh, ito na muna yung ano. Jasper! Jasper! Yan ko lang. Yan guys, nakikita niyo naman, kada buhay mahalaga.
Huwag mo na napapakita yung mukha mo.
Kaya dito sa ating uh, ating ano, ating uh, trabaho, kailangan safety first lagi.
Kasi voice over mo na lang. Tapos depende ka sa kumpanya talaga.
Kaya pagmasdan ninyo, may mga barikada, may mga karatula pa yan.
Ang may ibang kumpanya, ang mga worker hindi nakakabasa ng plano.
Yan.